Magandang buhay! This is your Bicolanang Mommy, Mommy Kring Kring!
Yung iba nga, mga mare, ay hirap sa tubig, kami nga ay sagana sa tubig. At pagpasensyahan nyo na nga, mga mare, yung aming timba. Galing sa poso kasi ang tubig namin, mga mare, at naiiwan nga yung stain niyan, mga mare, na kalawang. At ang hirap na nga tanggalin yan, mga mare. At kung napansin nyo nga yung may platito na maraming langgam, yan nga ang isa sa problema ko, mga mare, dito sa aming lababo. Dahil kapag ka may naiwan nga sa nahugasin ay nilalanggam nga. At yung langgam nga, mga mare, ay kulay pula. Apakatapang, sobra. <laughs> Okay nga lang sana, mga mare, kung itim na langgam dahil mababait naman yun. Kakamang-kamang lang sa kamay mo, ganun. Pero itong pula nga, mga mare, apakatapang. Mo naman inaano, nangangagat. Charot. At pagpasensyahan nyo na rin nga, mga mare, ang aking boses dahil nga meron tayong sipon. Eto pa naman, mga mare, ang pinakaayaw ko nga sa lahat yung magkaroon ng sipon dahil aside nga sa punod nga ay nagiging bulol nga ako. <laughs> Kidding aside nga, mga mare, dahil nga pabago-bago na ang panahon ay kailangan nga talaga natin na maging protektado sa ating mga katawan. Kaya paniguradong lagi tayong mayroong dalang payong. Siyempre, kailangan nga natin palakasin ang ating mga katawan, lalo na yung mga katulad ko na sakitin. Anyways, maiba nga ako, mga mare, at naghugas na rin nga ako dyan. Pero syempre, hindi ko nga ipapakita sa inyo lahat ng paghuhugas ko dyan, pati yung pagbabanlaw at paglalagay nga ng mga plato at kutsara. Kasi nga, mga mare, baka maumay nga kayo. Syempre, marunong din naman talaga kayo maghugas dyan dahil bata pa nga lang tayo, mga batang 90s, ay sinanay na tayo ng ating mga magulang sa gawaing bahay. At pagkatapos ko nga doon, mga mare, ay nakikiyaw-kiyaw nga ako dito sa niluluto ng aking asawa. Yes, mga mare, ginisang repolyo nga na may sardinas ito, mga mare. Ito nga lang ang ipaulam mo sa akin ay talagang solve na solve na, mga mare, at siguradong taob yung kaldero nyo. At eto na nga, mga mare, dahil masama nga talaga yung pakiramdam ko dahil panay ang bahing ko dyan. Eto, tumilata nga muna ako dito sa aming kwarto. Tamang nakahilata nga tayo dyan, mga mare, ay syempre magsi-cellphone nga tayo dahil magbibisita nga tayo sa mga mabait na mga nanonood din sa ating mga content. Sobrang thankful nga tayo, mga mare, sa mga sumusuporta sa atin na kapwa nanay natin. At syempre, susuportahan ko rin din kayo, mga mare. At eto nga, mga mare, itong aming electric fan ay talagang lumalaban yan mag-umagahan. At eto nga, mga mare, kinaumagahan na nga ito. Kauwi nga lang namin ito ng mga oras na ito at kung napansin nyo nga yung damit ay basang-basa dahil inabutan nga kami ng ulan. Kaya eto na naman nga, mga mare, panay bahing na naman nga tayo. Pagdating din nga namin, mga mare, ay naghuhugas na nga si Papa kaya wala na akong hugasin. O siya, hanggang dito na nga lang ang ating chika, mga mare. Maraming salamat sa pagsama hanggang dulo. Sa uuliting muli. Bye!